May nakita akong ikakasal dyan. Nakasuot ng ano, nakasuot ng pangkasal. Ay. At dito papasok na tayo dito sa pinakamagandang place. Sarap ng hangin dito. Ayan dyan. Doon kami galing sa kabila. Kaya dito na. Ayan, dito kami galing sa kabila. Ayan dito. Ayan, pagpunta mo sa Tsim Sha Tsui, dito ka rin papasok. May view deck viewing pala dyan. Deck and restaurant. O, Tsim Sha Tsui, papasok ko dyan. At dito naman yung view deck viewing daw. Sabi. Tapos, dito naman yung ano, puntahan. Tingnan nyo, ang daming mga Chinese. Yan o. May pababa, may paakyat. Asan na kaya yung mga kasama ko kanina? Ang ganda dyan, oh. Kaya yan, dito na, Central Ferry, number 4. Yan, tingnan talagang ay na, ano, Hong Kong, China na talaga. O, tingnan nyo yung flag ng China nandito rin. Ayan, sa view. Sarap ang hangin. Ayan, papasok tayo dito sa may City Hall Corner Toll Center MTR. Ang ganda. Hi everyone, welcome back again to my channel. Ayan, dito papasok tayo ngayon dito sa entrance dito sa magagandang puno. Nakikita nyo yung background ko. Dadaanan natin yan, mga kababayan ko kayo. Ayan, subaybayan nyo itong ano, samahan nyo ako dito sa paglalakad ko, dito sa pagpasok ko dito sa may entrance. So, see you! Ayan, kung saan makikita nyo ngayon itong dadaanan ko ngayon. Ayun. Ayun. Ayan, papasok na tayo dito sa entrance kasi nga, nakikita nyo itong view na to ngayon. Dahil nga sa mooncake, mid-autumn na, ganito na, ang ganda na.
Ang ganda nitong dadaanan ko ngayon. Lalo na paggabi. Na hope na maanuhan ko pa dito mamayang gabi. Kasi mag-iilaw yan eh. Kaya nako-color. Kung colorful na nga ngayon, mas colorful din mamaya. Kaya lahat yan, pilaan. Dito. Ayan, pilaan yan mamaya. So mag-iilaw lang lahat yan ng mga yan. Dito ang ganda. Dito sa may Central Pier. Ayun, dito na ako sa gitna, parang maglalakad. Marami akong makakasalubong. Yan, makikita nyo, pupunta rin sila doon sa may Tsim Sha Tsui. Kung yung papunta doon, galing na Central, ay Tsim Sha Tsui. Yung nakakasalubong ko naman, pupunta na sila siyan sa Tsim Sha Tsui kasi nandito na ako sa Central. Kaya dito makikita nyo ang ganda. Ang ganda, thank you. Ayan, sinaraduhan na. Dahil may gumagawa dyan sa baba. Ang daming nakakasalubong ko. Ang daming makakasalubong ngayon. <laughs> Pupunta sila sa Central, ay Tsim Sha Tsui. Grabe ang init. Pero ang maano lang kasi dito. Gusto ko yung init. Pawis. Ang bilis mapagod pag ano, mainit. Kasi pinapawisan. Ayan dito. <laughs> Diretso ko na. Diretso na lang to. May na ano. Ang ganda. Maganda dito. Ang daming tsekwa dito. Yung dalawa. Ano, yung tatlo ang puti. Ang daming. Pero mo naman kasi sunod-sunod yung holiday, 3 araw. O, saan ka pa? Sinamantala na rin silang magbakasyon. Buti na lang nag-ferry ako. Sana pag-uwi ko mamayang gabi, hapon, sana mahintay ko na mag-ilaw to.
Ang ganda. Ang haba tong linakad ko. Malayo lang kasi, lumayo na kasi yung ferry. Kaya dati ditong banda na lang yung ferry noon. Pero ngayon, maano na yung lalakarin. Nakakapagod. Ito lang. Mga chay. Grabe ang init. Sobra. Ayan. Dito na ang ending dito sa may, ayan, yung ilaw-ilaw na yan, decoration, decoration nila. At dito, nandito na ako sa Central. Ayan. Dito na mag-e-end ito. Ayan. O, ipagpapatuloy natin dito pa <laughs> pagbibideo sa daming nakakasalubong. Dito ako sa IFC. Ito naman ang makikita nyo ngayon. Wala kaya lang walang ano, walang decoration. Medyo madilim kasi napaligiran ng building. Pero okay na, aba, may sarap yung hangin. Medyo malamig. National dito. Ayan na, nag-iimpake. Nag-iimpake sila.
Ay, sarap ng hangin. Grabe. Grabe ang init, sobra. Ang dami talagang tao ngayon. Kasi kahapon konti lang kasi. Grabe ang init. Sobra. Ayan, ganito dito. Ayan, nagsasayawan na naman. Ganito ang kaganapan dito ngayon. Marami na nag-iimpake. Oh, ganito dito sa baba. Kaganapan. <laughs> Ito ang Chater Road. Pagod ako. Wala pa. Tingnan niyo, oh. Oh, ito ang ano, ito ang buhay namin dito, pero hindi ako naggaganyan dito sa labas. Noong bagong-bago ako, ganito rin akin sa labas. Dito rin, ganito pa rin kami. Nag-iimpake kay Manang Rose. Manang Rose, shout out. <laughs> Mamiss mo daytoy kastoyan. <laughs> Kastoy ta ide, kasta la klase tabako, Manang Rose. Oh, diyan po. Yan yung mga may-ari ng ano. Ganito dito. Mamiss kita, Manang Rose, ne. Kastoy ta ide. Agpaspasuli ta nga agim-impake idi, Manang. Lagip ti naglabas, oh, daytoy katan. Ito, vlog ko kadagitoyen. Grabeng init. Sobra.
Palamig muna. Grabe. Ganito. May ano kumuha sa kanila.
我晓得，我没有看你。为了你，哪个为了你哦？你身体上。
Nagtataka sila ba ano daw ang ginagawa, bakit daw ganyan.
我这个是
Kahapon walang ganito kasi may nag-shooting dito.
哦，警察都把这个街封起来了，所以这里
专门给他们，这条街叫什么街来着？
Natawa ako dito sa
这条街叫什么街呢？
buhay ng OFW. Ito, ti biag mi. Ito, ya apo, tayo mo yung nakalalaka. Hindi, mahirap.
他们进货装货，他们去深水埗那边进货，他说。